Hi guys, nandito nga pala tayo sa <laughs> ay ano pala, sa Turbina. Sunduin natin si Mama. At tingnan ninyo, andyan na siya. Nandito daw siya sa 7-Eleven. Siyempre kasama natin si Ate Gracia, si Kuya Boy at si Ninang Ani. At kaming dalawa lang ang bumaba. O diba si Mother? O, for the yakap sila Mother, Mother. Tuwan-tuwa siya. Tuwan-tuwa yan si Mother kasi isang taon na naman silang hindi nagkita ni Ninang Ani. Siyempre, ako na ang nagdala ng dala ni Mother kasi madami siyang dala at kung ano-ano pa. So, bumiyahe na nga kami pabalik ng Cabuyao, Laguna at hindi ko na binilag ang pagpunta namin. At magkikita na naman silang magkapatid, si Nanay Basyon at silang magkapatid. Ayan na. O, di ba? Magkakulay pa silang magkapatid. Diba? Si Nanay Basyon pala ang panganay at si Mama naman ang bunso. Tatlo na lang silang magkakapatid na natitira sa, parang silang tatlo na lang ang magkakamag-anak na natitira at si Lola Baling. Tapos si Tio naman ay nasa Batangas. O, sexy ni Ate Bing dyan. At syempre, ako naman ito, asikasuhin ko ang mga dala ni Mother na sitaw at yung talbos nga ng kamuting kahoy kasi magugulay kami ngayong araw. At alam niyo po ba yung lubi-lubi o niyog-niyugan kung tawagin? May dala din po niyan si Mama. Siyempre to the free tayo at meron din si Mamang tuyo na dala na galing kay Ate Grace. Thank you so much sa sponsor ng tuyo, at tinapa at ng pusit. Salamat sa ulitin. Ha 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 ha. Ayan. O diba? For the pili na kami guys kasi nga matagal na panahon nang hindi sila nakakain ito ng talbos kamuting kahoy. O diba? Ginayat na nga ni Ate Bibing at ang gagawin natin dito is papakuluan. At ito nga pala yung mga may okra din pala si Mamang dala. Kaya binukod ko na rin yung okra guys. So ayan yung lubi-lubi, gagayatin niya ni Mama, gagayatin ko naman yan. O kaya si Mama magugulay niyan kasi napaka-busy naming tao. Today is video. Charot. Late upload na nga pala ito kasi nga nung nakaraang, nung 2 weeks na ito. Ngayon ko lang ni-record kasi sa daming busy-busyhan. Ayan nga si Mother. Yan, pinakuluan ko na nga pala yung talbos ng balinghoy. Guys, for the ano na for the simangot na ako, paganda na ang inyong lingkod, di ba? At ako nga pala ang magluluto niyan guys, at ginanyan-ganyan ko pa. Kasi nga kailangan ganyanin para matuluan at matanggal yung Yung medyo pait-pait niya. Tapos, syempre, hindi muna ako naghugas kasi nga nakakapagod din. Mapapasma ang person. Charot. Ayan na nga guys. Maghuhugas muna tayo ng plato kasi nga kailangan natin maghugas ng plato. Ayan, nilagay ko muna dyan yung mga ano, kasi maggagata nga pala ako. Gagataan ko muna pala yan kasi nga kailangan na natin magluto kasi past 8 o'clock na yung oras na yan. Kaya kailangan na natin magluto. At syempre, pinakulan ko na nga, may luyang, ang nilagay ko nga pala dyan ay sibuyas, bawang, luya, syempre. Lalagyan natin, mas malasa kasi pag may luya. Diba? Nilahok-lahok ko na guys at pinakuluan ko nga. At ang gata, ang unang gata, pinakuluan ko na at syempre ilalagay na natin ang dahon ng talbos ng balinghoy. Siya nga pala, yung tinapa nga po pala ay inano ko, hinati-hati. Kasi nga para syempre, para mas malasa. Tinanggal ko na rin yung tinik at nilahukan ko rin ng ilang piraso na buo. Syempre nilagyan ko na rin ng asin. Siya nga pala, sa panagbablog dito ay bawal mag-endorse. Kaya asin lang, sapat na. At kung ano-ano pang mga sangkap rekado ang aking inilagay diyan. So, may kanya-kanya naman tayo kung paano tayo magluluto ng ating mga recipe, no? Kaya ayun lang, maraming maraming salamat at ito na ang ating mahiwagang kamuting kahoy. Hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood. Nilagay ko na po pala ang kakanggata diyan at konting pakulo na lang ang ating gagawin. Ayan na. Thank you so much.